Isang napakagandang umaga po sa inyong lahat ng mga kapwa ko ka-farmers kahit saang sulok man ng ating bansa. So, sa umagang ito, uh, share lang po namin sa inyo ang pagraraton kasi yun na lang po ang solusyon natin sa uh, nadapa nating mga pananim dahil po sa uh, Bagyong Kristine, no, na nanalasa po sa atin. So ito po ang dating maganda, matangkad, uh, maraming bunga na talong na pinipitasan po natin palagi ng napaka-quality po, no? So sa hindi inasahang pangyayari, ganito na po siya ngayon, uh, niraton. So pinutol namin yung mga puno para magkasuloy, at yung mga suloy na naman mga ka-farmers, yun naman po ang alagaan natin para po sa sunod-sunod. So sa nagtatanong sa akin kung matatanda na ang talong, lalo na kung nasa uh, six months, alin daw ang maganda, alagaan ba nila na hindi iraton or iraraton? So mas maganda mga kapwa ko ka-farmer, hayaan lang po natin, no, na lumagpas tao o tumangkad ng sobra-sobra ang ating talong kaysa iraraton. Kasi once na mairaton siya, uh, mahaba na po ang kanyang buhay. Hindi kagaya ng hindi iraraton, aabutan po siya ng mahigit kumulang dalawang taon. Subukan na po, no, kaysa iraton natin. So pag iraton natin, madali lang po ang kanilang buhay. So yun po ang aming ginagawa sa hindi inaasahang pangyayari, niraton. Wala na tayong ibang opsyon kasi lahat ng mga dahon, no, laglag, bagsak, yung mga talbos na mga magaganda naputol dahil sa sobrang lakas po ng hangin Kristine na nanalasa po sa mga pananim namin. Kahit yung ampalaya natin na uh, saktong isang bulan ngayon, wala tayong kahit isang talbos na makikita na hindi napuputol. Lahat napuputol. So wala tayong masisisi dahil kalikasan po. Kahit mga tanim natin na sili, oh. Siguro pag uh, sa one hundred siguro may, kung meron mang natitirang buhay, isa lang siguro or dalawa. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, pati yung kamatis natin lahat, no, walang natira kahit isa. So ibig sabihin back to zero tayo. So yun lang ang naiwan ni Bagyong Kristine sa atin. So ito po ang mga alaala na hindi ko makakalimutan na iniwan po ni Bagyong Kristine sa akin.
Okay, so yun lang po mga kapwa ko ka-farmers. Iraraton na lang po natin. Wala na tayong iba pang choice dahil uh, wala na tayong maaasahang maganda pang talbos kasi napuputol. May hindi naputol pero sobrang ano po, uh, bugbog. Pati yung mga kahoy sa harapan, no, tingnan nyo. Sirang-sira po. So yun po mga kapwa ko ka-farmers. So kita-kita nyo yung mga vlog natin nung nakaraang uh, linggo, sobrang ganda, sobrang ganda ang mga harvest nating mga bunga. Pero sa hindi inaasahan nating pangyayari, ito na po ang solusyon natin. Irarato na lang po natin, wala na tayong ibang option. Okay, so sa lahat ng mga ka-farmers ko, mga ka-viewers, share at commentator, maraming salamat po. God bless. Hanggang dito na lang. So bago tayo magtapos, mega shout out po sa inyong lahat. Bye bye po. See you next vlog.